Bye. Ready na sila, guys, papuntang school. Sasama na rin ako sa kanila. Bye-bye. Oh, yes. <laughs> Bye-bye. Oy! There's a car. Bye-bye. Sasama na rin ako. <laughs> Mamay will jogging jogging. A little bit. Ayan guys, namumulot siya ng mga basura guys sa mga karton. Merong matandang Koreana dito na namulot ng mga karton. Kahit may mga pera sila, namumulot pa rin. Ayan, sasama na ako sa aking mga estudyante. At ako'y maglalakad-lakad na rin. Okay, bye-bye na everyone. Ayan, may init na, mainit na ang panahon. <laughs> Ayun ako naglalakad. <laughs> At ako iikot-ikot na rin. Sarap maglakad-lakad sa umaga, guys. Ayan, napakagandang mga bulaklak dito, guys. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh, may flowers dito. Ayan, ganda, no? Ayan. Ano to? Rose. Ang gandang rose. Andito na sila. Bye-bye! Naglubat na yung cellphone ko. <laughs> At ako'y uuwi na rin. Maganda na ang panahon, guys. Hindi na siya malamig masyado. Pero meron pa rin malamig sa balat. Maramdaman mo pa rin ang lamig. Ayan ako guys. Oh. Woohoo! Ayan na. Uwi na ako dito. Ako mag-ikot-ikot sa... Yan yung basura truck.